Hello guys, tuturuan ko kayo kung paano nyo malaman kung tapos na kayo sa biometric. Ganito yun. Kung mayroon kayong apps, download nyo lang yung Sahel. So, ako mayroon akong Sahel. I-open nyo na lang yung Sahel na yan. Tapos, ayan, makikita nyo yan. Ganyan. Teka lang. I-open ko muna yung password ko. So, ayan guys. Makikita nyo yan. Itong ano. Ayan. So, dito sa gilid, may pangalawa yung parang ito. Dito sa gilid, i-okay mo na lang yan. Press mo yan. Hanapin mo yung logo ng Kuwait. Ayan. Ayan, hanap na natin. So, yung first na ano, blue, yun na pipindutin natin. Tapos, pindutin nyo to, yung bilang kayo ng hanggang 5, yung sa last. Tapos, pindutin nyo yan. So, ayan, makikita nyo yung civil ID nyo. Click nyo yan. Pag nag-green yan, ibig sabihin, tapos na kayo sa biometric. Pag yan ay nag-X yan na red, ibig sabihin, invalid yung biometric nyo. Yun lang guys. Madali lang talaga. Sana nakuha nyo guys.